Pustahan tayo. Pag-angat ko nitong uh, Shaw tunnel na to, dun sa dulo ng uh, tunnel na to may uh, nakabantay, no, na enforcers sa EDSA busway. Advanced Observation Haki. Let's go. May nabasa ako sa comment section na dapat dapat daw ganito. Uh, nakasunod daw sa kotse, sa sasakyan yung mga motor. Dapat daw hindi dumaan sa uh, solid white lane dito sa EDSA. Yan, dapat daw ganito. Yan, dapat daw ganito. Hindi daw, hindi daw dapat dumaan sa solid white lane sa EDSA, lalo na pag sobrang traffic. Kasi splitting daw yon. Ah, wala. <laughs> Mali ang observation na akin. <laughs> Ah, belat. Okay na po ha. Kala mo ha. Ay na, palpak yung observation na akin. <laughs> Palpak gago. Ina mong observation na akin ka. Ipapahamak mo pa ako. <laughs>